Uh, hello po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay twenty-two ng Abril twenty twenty-five. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas sais twenty siete ng umaga. Araw po ngayon ng Martes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa one hundred fifty million daw para sa abogado per month ni Duterte. Ay saan mapupunta yung kayamanan niya ngayon? Yan po ang tanong ko, kung ano ang mangyayari sa kayamanan niya na naipon niya. Yan po ano, uh, mainit na balita kahapon na one hundred fifty million daw per month ang ibabayad niya sa abogado per month. Kaya naisipan ko na magandang itapik ito. Opo. Uh, ang title ko po ngayon ay, ayan, babasahin ko, one hundred fifty million para sa abogado per month. Saan mapupunta ang kayamanan ni Digong? Ayan po. Oh. Ay tatalakayin po natin yan na Biblia po ang, ang sasagot. Pero actually, hindi pa ako nagbabasa ng Biblia. Nung nag-aaral pa ako sa Piati, uh, nineteen seventy-five to nineteen eighty, limang taon po yung engineering eh. Ay nakikipag-usap na ako sa mga nagbabasa ng Biblia. Opo. Pero ako, hindi pa ako nagbabasa noon. Ang sabi nila sa akin, huwag kang mag-alala dyan kay Marcos, sabi nila. Kasi nga noon, eh, usap-usapan na, eh, pati yung nagbibinta ng barbecue, eh. Yung barbecue, may kasusyo na raw si Marcos doon eh. Yun ang sabi nila eh. Alam ko na biro-biro lang yan, pero ang ibig sabihin doon, halos lahat ng, ng transaksyon sa business ay kasama na si Marcos. Kaya nga ito din ang, ang sinasabi po nila. Iba't ibang denomination po ha, ang nakakausap ko ha. Huwag daw mag-alala dahil hindi rin daw mapapakinabangan. Tandang-tanda ko po eh. Hanggang ngayon eh.
Hindi raw mapi- mapapakinabangan ni Marcos ang kanyang mga kayamanan. Ngayon, hindi ko maintindihan yan. Ngayon, nung ako ay thirty, thirty-five years old o thirty-six years old, doon po ako na-born again eh. Doon sa Saudi. nineteen, nineteen ninety, nineteen ninety-six ata o nineteen ninety-five. <clears throat> Ay doon ako na-born again. Ay doon ko nabasa itong mga, mga pinagkukuhanan nila. Opo. Nung napatalsik po si Marcos noong nineteen eighty-seven, hindi pa rin ako nagbabasa ng Biblia. Pero naniwala na ako kasi nga napatalsik siya eh. Pumunta siya ng Hawaii eh. Ay naiwan niya siguro yung mga kayamanan niya dyan sa mga crony niya dito. Oh. Kaya medyo naniwala na ako. nineteen eighty-seven, nineteen eighty-six po yun. Kaya nung, nung nagbasa na ako ng Biblia sa Saudi, ay naniwala na ako. Ayan po ano, uh, one hundred fifty million pesos per month bayad sa abogado. Ah, ay, aba, ay malaki-laki din po yan. Kahit na malaki ang nakuha niya, kahit na trilyon po ang nakuha niya, kasi ibinaon po tayo ni Duterte sa utang eh, ng six trillion po ang inutang niya mahigit. Halos o katumbas na rin yung utang natin simula pa ng simula. Kasi nung nanungkulan siya, six trillion po ang utang ng Pilipinas, simula pa ng simula, hanggang nung umupo siya o nung umalis si PNoy. Ngayon, nung umalis si Duterte, ang utang natin ay twelve trillion o halos tatakbo na po ng thirteen trillion. Ayan po ano, aywan lang natin kung ilan ang nakuha niya dyan, dyan sa utang. Ay baka hindi lang one trillion ang napunta sa kanya o two trillion. Pero kahit na nga mayroon siyang nakuhang ganyan, ay malaki po ito, itong ibabayad niya sa abogado. Ay hindi namang pwedeng hindi siya mag-abogado. Hindi ba? <laughs> Hindi pwede. O, kasi nga, eh, ang ibig bang sabihin niyan ay magpapakulong na lang siya o mabubulok na lang siya sa bilangguan? Hindi na siya lalaban? O, ay, aywan ko lang ano, dahil hindi naman natin sakop ang kanyang pag-iisip.
Pero kung tatagal ito ng dalawa o tatlong taon ay grabe po yan. At yan po ang i-discuss ko dito. Pero bago po ang lahat ay nais ko munang pasalamatan po yung mga sumusubaybay sa atin. Salamat po sa inyong lahat. At ito po sila, no? Uh, babasahin ko lang po yung mga pangalan nila. Uh, batch number two po ito, si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ebi Cumpio, si Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User N B, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padwaloy Travier, Andres Sanario, Jung Macanao, Rosana Kawili, Bir Orozco, Ernie Caliago, Christine Juranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Lavier Niabot, Andy Gimpao, User G H, R C Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayet Hinsio, Gio Yanong, Bilya Laguinho, Mister Yang Tuy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Jamora, User K K, User X Q, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Junior Rojas, Hael Berriar, Rose Jack, Jack Norme, Arnel Araujo, Vicente Tabladi, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estrella Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olavieres, Aldrin Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mel Mir Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Maria Aldisimo, Eli Gasly, Maria Rivera, Marudaan, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers T V, Online Picolio, Trico Mo Obriak, Concepcion Barsi, at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan at suportahan. Ito po sila, ano? Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Kausing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, B M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Dame Just Journey, Kakampink ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Cielo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at Marami po tayong matututunan sa pakikinig sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. Ang sinasabi ko po dito ay si Marcos, parang hindi niya napakinabangan yung naipon niyang kayamanan kasi nga na-exile siya sa Hawaii at after three years namatay na siya dun. Yun po ang, ang sinasabi ko dito. At malamang ito rin ang mangyari kay Duterte. Pero isishare ko lang po ito mga Bible verse. Bakit ko sinasabi yan? Ulitin ko ano, marami nagsasabi sa akin yan. Estudyante pa lang ako ng engineering kasi nakikipagkwentuhan na po ako sa mga born again ay o sa mga iba't ibang sikta. Opo, sa trabaho nga ay sa Saudi, uh, yung first abroad ko, apat na taon. May kasama ako na Iglesia ni Cristo eh. Magaling din eh. Opo, siya din ang nagsasabi sa akin eh. Pero na napalayas na si Kuan noon, si si Marcos noon kasi nineteen eighty-seven ako nag-abroad eh. Yung first abroad ko nineteen eighty-seven, apat na taon po hanggang nineteen ninety-one. Yan po. Oh. Ay ito, Proverbs thirteen twenty-two, a good man leaves an inheritance to his children's children, but the wealth of the sinner is stored up for the righteous. Yan po ang nakasulat. Ay self-explanatory naman, hindi ba? A good man leaves an inheritance to his children's children. Sa mga apo, hanggang apo na, il, na ipapamana niya. A good man leaves an inheritance to his children's children, but the wealth of the sinner, sa iba kasi, the wealth of the wicked, nakalagay. The wealth of the wicked is stored up for the righteous. Oh, ay self-explanatory po yan, hindi ba? Oh, ay Diyos po ang nagsabi niyan, ay matutupad yan. Opo. O kaya ganito, ano, ang pinakamakapangyarihan sa lahat ay Diyos. Ngayon, kahit na nag-imbak na siya na nag-imbak yan, ay makakagawa ng paraan ang Diyos para mawala yan o mapunta dun sa mga righteous. Kaya nga siguro, baka yung mga abogado niya ay righteous yun. O, nagsikap, hindi ba? O, kaya doon mapupunta.
Job twenty-seven verse sixteen hanggang seventeen. Si Job po ito at isa po sa paborito ko na sumulat ng Biblia ay yung nga si Job. Ay kung sino man yan ay hindi naman kilala yan eh. At hindi nga alam kung kailan nangyari yan eh. Ang sabi nila ay nauna pa daw ito kay David. Sabi nila, si Job. Though he heap up silver like dust. Kayamanan po ito ha. Though he heap up silver. Silver kasi noon ang kwan eh. Ang, ang kwan eh, yung ginagamit na pera eh, silver. Mga coin. Though he heap up silvers like dust. O, parang kwan lang daw, parang uh, alikabok kung mag-ipon siya ng silver. And piles up wardrobe like clay. Alam niyo po itong war, wardrobe, parang cabinet ito ng mga kwan, cabinet ng mga damit. Tinignan ko kahapon eh, ah, kagabi. Ano ba itong wardrobe na ito? And pile up a wardrobe like a clay. O, marami siyang kwan, marami siyang cabinet ng mga magagarang damit. O, nagpa-pile siya like a clay. Para lang clay sa kanya. Yung una, yung silver, para lang alikabok sa kanya o buhangin siguro para mas maintindihan natin. O, what he lay up, uh, what he lays up, the righteous will wear, and his silver will be divided by the innocent. Ayan po, hindi ba? Ang linaw po niyan ay basahin nyo na lang po ano at uh, self-explanatory <laughs> naman yan. Iba po, iba po ang kwan ni Job eh. Iba po ang pagkasulat eh. Talagang parang mas detalyado. Basahin ko lang po ulit ano. Though he heap, heaps up silver like dust and piles up a wardrobe like clay, what he lays up, the righteous will wear, and his silver will be divided by the innocent. Ayan po, di ba? O paghahati-hatian ng mga inosente. Ayan nga siguro, yung mga abogado niya, <laughs> hindi ba? O kung sino man yan, yung mga, malamang kasi yung mga dami, ay mga righteous yun. Opo, mga righteous. Kaya doon napupunta. Ay kung kukunin na niya, ay tika muna. Sasabihin ng mga anak, ah, ay tika muna, ay sa tatay ko ito. Eh, ayun na, hindi ba? Problema na talaga yan. Lalo na kung namatay na siya. Kahit na yung pinaglagakan niya, ay magsasalita na, ay delikado po ito. Oh, hindi ba? Oh. <laughs> Hindi ba? Ganun po yan eh. Oh. Luke twelve twenty twenty-one. Si Jesus Christ po ang nagsalita nito. Nung kinuwento niya yung isang mayaman, nagkwento po siya eh, na may isang mayaman na habang uh, sa gabi, habang siya ay bago matulog, ay iniisip niya na marami na siyang naiipon na trigo. Opo, <laughs> marami na siyang trigo. Ay sasabihin, ay sinabi niya sa kanyang sarili, sisirain niya yung kwan niya, palalakihin niya yung kwan niya, yung, yung kamalig, yung granary niya ng trigo. Kasi nga marami na siyang trigo eh. Oh. Yun ang gagawin niya. Papalakihin niya yung, yung kamalig niya. Ay ang sabi ni Jesus Christ, but God said to him, you fool, this very night your life will be required of you. Then who will own what you have accumulated? This is how it will be for anyone who stores up treasures for himself but is not rich toward God. Ayan po ang sinabi ni Jesus Christ. Hindi ba? O, ay pagsama-samahin mo yan, ay wala nang tsansa talaga ito si Duterte. Hindi ba? Ay hindi po ako nagsasabi niyan. Ay, ay Biblia po eh. Hindi ba? O basahin po natin ulit ang Luke twelve verse twenty-one. Pero kung gusto nyo, maghanap kayo ng, ng ibang version na, <laughs> na maintindihan nyo. Yung, in, yung New International Version, mas maganda po yun eh. Mas madaling intindihin. But God said to him, you fool, this very night your life will be required of you. Then who will own what you have accumulated? Yung mga inipon niya ng mga kayamanan ay, oo nga naman, hindi ba? Ay kung namatay na siya, <laughs> hindi ba? Your life will be required of you this very night, sabi po ng Panginoon eh. Oh.
This is how it will be for anyone who stores up treasure for himself, but is not rich toward God. Ayan po. Hindi ba? Ay sigurado po yan. Ay kasi sin- sinambit po eh. At si Jesus Christ po hindi po nagsinungaling o no deceit was found in His mouth. Walang deceit po yan. O, mangyayari ba yan? Ay kung naniniwala po kayo na ang Diyos ang pinakamakapangyarihan, mangyayari yan kasi kaya niyang gawin yan eh. Opo, gagawa siya ng mga paraan, hindi ba? O, gagawa siya ng mga paraan eh. At ang, ang Diyos po ang gumagawa po ng mga circumstances. Yan po ang kwan eh. Nasa Biblia po yan. Oh, the circumstances to do it. Ayan po. For it is God, ang nakasulat ay, for it is God who give us both the will and to do. Yung to do ay yung circumstances to do or the power to do it or the ability to do it. Ayan, sama-sama na po yan. Ay, kaya nga mangyayari ba yan? Ay mangyayari po eh. Oh. At malamang, kwan eh, kung tumagal ng tumagal yung kaso niya, ay, ay mapapabayaan na rin siya. At marami ang, ang nagsasabi, baka doon na siya mamatay. Opo. Ako po, sa, sa totoo na analysis ko dyan, noon ha, ang ina-analyze ko kasi na maigi yan eh. Uh, baka ang sasabihin kako nito ni Duterte doon sa harapan ng mga hurado dyan sa I C C, o hindi na ako mag-abogado, aaminin ko na lahat yan, aaminin ko na, o sige, ikulong nyo na ako. Parang ganun ang naa-analyze ko noon. Pero nga ay paano mauubos yung kayamanan niya? Kaya lalaban ito eh. Oo. Lalaban yan. Pwera pa yung nailagay niya ngayon sa... Siyempre, may mga dami po yan eh. Hindi maiwasan yan. Malamang, yun din ang isang kukuha ng mga kayamanan niya. Opo. Nung isang araw eh, gusto ko ngang talakayin eh, kasi tinalakay ni Kainso, ni Attorney Tomotorgo, na saan na ngayon ang kayamanan ni Quiboloy? Oh, maganda yung pagkatalakay niya po. Panoorin niyo. Gusto ko nga sanang uh, i-follow up eh. Kasi bakit kaya, o, o bakit kasi ito si Quiboloy kumuha ng administrator, matanda na? Ay oo nga naman, ay ang utsinta ay matanda na yan, hindi na nga kwan eh. May mga matatanda na eighty-five ay nakakalakad pa. Ay pero ito si Duterte, hindi na nga makapunta yan sa gusto niyang puntahan eh. Kailangan may alalay. Hindi ba? Ay bakit kinuha pa siyang administrator? Yun ang, yun ang masasabi ko dyan. Dapat ang administrator ay able-bodied. Number one, co-owner. O, kwan siya, error. Number two, able-bodied. Oh. At number three, may kaalaman doon sa kayamanan. Opo. O doon sa mga properties o mga ari-arian, may kaalaman. Yan po, pero ay ang mahalaga dyan, yung able-bodied. Hindi ba? Ay inaakay na nga yan. <laughs> Bakit gagawin mo pang administrator? Oh, kaya nga ang sabi ni Attorney Ricky Tomotorgo doon, ay saan mapupunta itong kayamanan ni Quiboloy? Ayan na nga. Hindi ba? Oh. Magandang i-follow up yun eh. Maganda yung pagtalakay ni Attorney Tomotorgo doon. Pero nga ito muna ang, ang, ang inuna ko na yung, yung wealth ng wicked, the wealth of the wicked is stored up for the righteous. Hindi po natin pwedeng labanan yan kasi nga eh, ang dami po mga verse eh, na pwedeng isusog dyan eh, sa Old Testament, sa New Testament, ang dami po niyan. Kaya lang kulang po ang oras ko eh, para susugan ng susugan yan. Oh, the wealth of the wicked is stored up for the righteous. Oh, nangyayari ba yan? Ay nangyayari nga yan eh. Bigla na lang yumayaman yung isang tao, eh. Hindi mo naman alam saan nanggaling, <laughs> eh, di ba? Baka yan na yung mga crony nga, yung pinaglagakan po ng mga kayamanan. Ayan po ano. At uh, bukas pala ang tatalakayin ko, may oras pa no? Uh, ang tatalakayin ko bukas, yung kwan, yung yung tinalakay ko na rin ito, pero hindi pa dito sa YouTube. Nung nagkakaso si si Enrile at saka si kwan, si yung kwan niya, yung, yung sekretary niya, nakalimutan ko ng pangalan eh. Si Enrile at saka yung uh, Yung, yung sekretarya niya, opo, tinalakay kong maigi yan dun sa dyaryo, dun sa kwan, comment section ng Philippine Daily Inquirer. At ito ngayon ang tatalakayin ko, yung ano ang papel ni Garma diyan kay Duterte. Malamang ito eh, kung nasa U S na yan, ikinukontak na rin ng I C C yan eh. Kasi mayroon akong Bible verse na talagang naaangkop dyan sa ganyan. Ang nakasulat po sa Bible verse is, is as sweet, is as sweet as honey in the beginning. Yan nga ganyan, yung mga sexual immorality, yung mga adultery na yan, is as sweet as honey in the beginning. Both sides po yan ha, lalaki man o mapababae, is as sweet as honey in the beginning, but in the end, is as bitter as, mapait pa daw eh, is as bitter as poison ang nakasulat. Pero ang, ang totoong original is as bitter as wormwood. Wormwood ang nakasulat. Ay tinignan ko yung wormwood eh. Aywan ko kung tama ang translation o tama yung pagka-describe nila. Halaman pala yun na pag nakain mo yun, mamamatay ka. Halaman yung dahon. Mapait daw yun. Is as bitter as the wormwood. O, halaman pala yun. O, ay poison na lang. Ang sa ibang translation, nilagay nila na is as bitter, mapait pa raw sa poison. Ayan lang ang mangyayari dyan. Yan po ang tatalakayin ko bukas. Marami po akong Bible verse na babanggitin dyan. Opo, yan mga sexual immorality na yan, ay sa umpisa lang yan na uh, kwan, na parang langis, hindi ba? O, madulas pa daw sa langis eh. Yung lips eh. O, at saka is as sweet as honey. O, pero in the end, hindi ba? In the end nga eh. Ayan na nga. Bakit nangyayari yan? Hindi ba? At nangyari kay, doon kay, kwan yun, kay, yung sekretary na, si kwan, si, si Enrile at saka si Jessica ba yun? Uh, anong pa? <laughs> Nakalimutan ko na eh. Pero alam ko yan kasi nga, ang daming bumatikos sa akin noon doon sa, doon sa comment section ng Philippine Daily Inquirer. Nagsulat na ako na nagsulat doon. O ayan na. Pero ngayon, naaayos ata nila eh. Ayan nga eh, hindi ba? Yan po ang, ang hustisya sa atin eh. Naaayos nila eh. Hindi ba? Pero ganun pa rin, Diyos pa rin ang kwan dyan, mananaig dyan. Pag sinabi ng Diyos na ganun, ipaparanas yan sa kanila o mangyayari yan. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at thirty minutes na.
At uh, dinadalangin ko po sa Panginoon na sa ating pakikinig po ay mayroon tayong <laughs> natututunan o may, na, may wisdom po tayo na nakukuha sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.